Welcome to the Daily Entertainment News P H. Nakakaliw nga dahil meron naman panibagong grupo na nag-acting workshop kay Ogie Diaz. Ang ilan pa dito ay sikat na mga celebrities gaya ni Ken Chan at Rita Daniela. Let's all watch this.
Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno! Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno!
Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno! Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno!
Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno! Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno!
May araw! Mabubulok ka sa impyerno! Isa pa! Hayop ka! Mabubulok ka rin! Mapupunta ka sa impyerno!
Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! <laughs>